Hello mga best friend. So naay nag-comment diri nga content kanang kamatis ba? Biis talong, no? So naay nag-comment ni ana siya. Ni ana siya nga, ano sabi mo, Bishi? Kamatis murag prutas. Actually, tomatoes are fruits, Bishi. Bishi. Um, wa ko kabalo day. Shout out Dodong Kanoy. Kaila ko nimo day. <laughs> Huwag magkaila pud ta. So ako himuon ning content, no. Wa jud ko kabalo nga prutas di ang kamatis sa tinuod lang. Ayoko magpaka-plastic, no? Sa mga nakabalo or sa mga wala makabalo. Prutas di ang kamatis. So sa ato pa, ang mga lamas, tanan prutas, sakto ba? Oo, kabalo mga best friend, ba ko nadumduman sa wala ko nadumduman sa eskwelahan nga walay gitudlo nga ang kamatis di ay prutas. Sa ato pa ang mga lamas, prutas jud ay na tanan. Ang mga bawang, sibuyas, luya, o kuan, naplansa-plansa ko sa akong buhok. So unsa na sila, mga prutas na sila. Paki-comment, no? Para makabalo ko kung unsa jud na. So dili man sa ingon na basher ni si Dodong. So ana ko tagkuan ang gusto makabalo. Bobo, no? <laughs> So murag gipamukha niya talaga sa akin na wala talaga akong alam sa mga kuan oy. Sa tinuod lang, ayoko magpaka ayaw ayoko magpaka kuan ba? Magmagaling na. Wa man jud ko kabalo na prutas jud ay ang kuan, kamatis. Watcha, maura na. So paki-comment kung ang tanan lamas ba ay prutas. So no? So maura na. Thank you for watching mga best friend. Shout out Dodong Kanoy. Bayot. Pag sure dia bayot. <laughs> No? Okay na ang show. Ocha, bye. Thank you for watching. Bye, die. Magpadayon sa ko sa akong pagplansya. Kay wala pa ni mahuman. Para perfect ang show. No, at least, di ba, karon nakabalo na ko. Patay tayo nin.
Unsa man jud? Sa pagtuo, unsay pagtuo ninyo sa ako, ah, kanang content ra or nakabalo jud ko or wala? Di ba ni ana pag ko na mura man prutas, so prutas jud ay ni. Prutas jud ang kamatis, no? Okay. Mga lamas. Sa mga wala kabalo, paki-comment pod. Or ako ra ang wala jud kabalo, no? So maura. Okay na. Final ng show, bye.